Morning! Sa rin ba sa mga nagbabalak bumili ng motor? Gusto mo yung pwedeng pwedeng pang daily, pwedeng pang ride, pwede pang long ride. In short, pwede sa lahat. Lalo na yung naka-expressway. So yun, kung balak mong bumili ng motor na pwede sa lahat, eto ang sagot. Pwedeng pwede ang Dominar sa daily use. Tulad ng, ano ba to? Tulad na yan, ng traffic. Umaga-umaga, diba? Okay ba siya gamitin sa traffic? Ang sagot is yes. Sabihin na lang natin na bibili ka ng N MAX kasi pwedeng pang daily, pang ride, at pumasok sa trabaho. Pero isa lang ang problema kay N MAX, kaya ako siya swinap. Si N MAX, di mo yun maano, di mo yun mapapasok sa expressway, di ba? Eto pwede. Pwede rin sa singitan kung gusto mong sumingit. <laughs> Ayan, tignan natin kung mapapakabitan natin to ng R F I D na. Ah, ay mag-neutral. Newbie problems. Yan, nag-neutral. <laughs> Ah, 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 may bag ako eh. <laughs> Kaya hirap bumaba. Ayan, try natin pakabitan. Kung pwede ba. Si Domeng. Wala pa, kakabitan pa lang. Thank you. So, so ayun, nakakuha tayo. Kakabitan na ni sir. Dito na lang. Mag-tailgating para mabasa. Ah, di ba nabasa? Yun lang naman. Kaya gusto ko mag mag-Dominar. Pwede siya pang daily. Sarado natin yung visor. Baka may lumilipad na ba to? Isipin mo, naka-expressway ka, pero yung gas consumption mo ay parang parang ka lang naka ano, naka N MAX. Ganun lang. Di ka pa masyadong pagod. Diba? Eh, takbo natin, parang N MAX lang din, one hundred.
Gilid tayo para hindi tayo masyado babad sa fast lane. So ayun, di ba, pag naka Dominar ka, pwede pwede pang daily, pwede pwedeng pang ride. Alam mo bakit ko sinabing pwedeng pang daily? Kasi merong mga tao nagtatrabaho papuntang Manila. Gusto nila yung nakapag-uwian sila. Ayaw nila yung nag-dorm or nag-apartment sa Manila. Kaya para makatipid, bukod sa nagbabayad ka sa toll gate is nakakatipid ka kasi yung gasolina mo, magkano lang ayan no, naka-dynamic, naka-dynamic. Nakikita sa dynamic fuel consumption is forty-four. Isipin mo, para lang naka N MAX, forty-four, forty-eight. Tapos, pag medyo ratratan yan, or bakbaan, tumatakbo yan ng ano, yung gasolina mo, nagko-consumption niya ng thirty or twenty-five, twenty-five to thirty lang. Pero pag mga ganitong chill lang, ayan, forty, thirty-five, di ba? Tipid. Sa pag nasa expressway ka, para ka nang naka-automatic lang din, naka N MAX. Yan, di ba? Siyempre, lahat naman ng bagay, may pros, saka may cons. Ano yung cons ng dom-, eh, <laughs> ano yung pros ng Dominar? So, ayun, ayun lang naman na iisip ko sa, eh, ang pangit lang naman sa Dominar is yung, hindi ko alam kung pwe-, pwede sabihin pangit eh. Kasi, gusto mo nga ng pan-daily, di ba? Pag daily, pang-daily scooter, piga-piga lang. So, ayun, bar, de-cambio siya. So, pag newbie ka, medyo, medyo ayaw ng pakiramdam mo kasi newbie ka nga eh, gusto mo piga-piga lang, di ba? Ayun. Pangalawa naman na ayoko sa Dominar, yung vibration. Ma-vibrate yung ano, yung Dominar pag medyo low speed. Yun lang naman. Tapos, okay na sa kanya lahat eh. Yung looks, ayoko nung headlight ng Dominar kasi napakalaki compare sa katawan ng motor. So yung looks naman, di ba, nakadepende na yun sa kung sino man yung tumitingin. Pwede naman pagandahin yan eh. Ay, ganda. K T M. <laughs> Ayun. Ito yung number two natin. Pwedeng pwede mong ipasok sa expressway. So ano pa yung number three natin na makapagpa-decide sa'yo na pwede ang Dominar? So, una natin, yung fuel consumption. Pangalawa, <laughs> pwede sa expressway. Pangatlo, pwedeng pwede siya sa traffic. Pwede mong isingit kasi ang liit lang na ito para alam na kay N MAX.
Daan natin sa traffic mamaya. Di ba yung dinaanan ko kanina papasok dito traffic? Di ko lang sinisingit. So pwede ba siya sa traffic ng Manila? Siyempre pwedeng pwede. Uy, may baka. <laughs> Daming baka. Ayan, ganyan lang naman ang takbo sa expressway. Chill lang. Di mo naman kailangan ng sobrang bilis. Kasi wala pa akong pambili ng mabilis. <laughs> Ayan, try natin to sa Manila, no? Kasi may bibili na ako sa Manila na laboratory. Gamit sa laboratory, kapatid ko kasi nakabasag ng gamit sa lab. Kaya, para di na sila lumuwas, ako na yung dadaan sa laboratory dyan malapit sa U S T. Oh, U S T. Nakita ko lang sa Facebook. Kasi wala siya sa Shopee eh. Wala rin sa aming mabilan. So, dun lang talaga meron. Kaya, luwas talaga. Ah, pauwi na rin naman ako ng Bulacan. Kaya, pwedeng pwedeng gago. Ayoko yung top speed. Baka may nang picture eh. Matikitan pa tayo. Walang pambayad. Overspeeding. <laughs> Sana rinig niyo ako, no? Kahit malakas yung hangin. Eh. Yeah, try natin to sa traffic mamaya paglabas dito sa expressway. Ay, ganda ng Makiling, oh. Yan, di ba? Kita yung ano ng Makiling, ang ganda. Kita, kitang kita siya. Kasi walang ulap. Mega sardines ang laki. <laughs> Ganda. Ay, mas, masarap pala sa pag nakamotor ka. <laughs> Sa expressway. Mas masarap pag nakamotor ka sa expressway kasi maganda yung view. Mas ramdam mo yung kalsada pag nakamotor ka. Ganun pa. Pag sa kotse ka kasi, para kang nakakulong sa bahay. <laughs> Ganun ang pakiramdam pag sa kotse ka na nakasakay tapos nagdadrive ka dito. Feeling mo nakakulong ka sa bahay. Di gaya ng motor, para kang nakalabas ng bahay. <laughs> Ganun ang pakiramdam ng nakamotor ka sa expressway.
Ito pala yung favorite part ko sa S L E X. Kasi puro green. <laughs> Madamo. Kasi yung kabilang side, medyo tinabas na nila yung damo. Kasi, kasi nagro-road widening. Madalas kasi dito pag gabi traffic. Traffic dito sa bandang to. Pag nadadaan ako ng nakasasakyan. Lipat tayo sa kabilang lane ulit. <laughs> Malubak eh. Nagawa kasi. Nasiraan pa yata dun. Calamba pa lang tayo, ano? Pero mabilis na to kasi sa N MAX ka sa looban. Yun nga lang, magbabayad ka ng medyo malaki-laki. <laughs> Makati-kati sa bulsa yung ibabayad ko dito kasi ang layo eh. From Tambo exit papunta sa dulo ng S L E X. Kaya yun, makati-kati sa bulsa. So yun, nagta-traffic din pala dito <laughs> sa e- expressway. Alabang to Bicutan, heavy traffic. May naka big bike doon, sundan natin. Nag-shoulder siya. Ayun na. <laughs> Sundan na lang natin siya. Ingat na lang tayo sa uh, daan. Kasi mabuhangin yung gilid. Lipat tayo sa kabila. Masyadong mabuhangin, baka mabutasan ako ng gulong kung may matulis man dyan. Chill lang naman tayo, di tayo nag-aadali. Ayan, Alabang. Ayan pa masarap sa nakamotor sa expressway, no? Thank you, kuya. Pinadaan niya ako. <laughs> Thank you. Nasingit ako nung nakatruck. <laughs> Katuwa. Ayan, di naman sa, kung nakakotse ka, sobrang traffic na dito, no? Pero kung nakamotor ka naman, ano na lang. Legal naman sa Pilipinas yung lane splitting. So yun, may truck. Huwag tayo sumingit dyan. Di tayo kita niyan. Ang daming dala yan. <laughs> Ay, kung tra- problema niyo yung traffic. Walang problema kay Dominar. All around bike. Sa tipid.
Hmm. Ayan, papunta na tayo ng Manila. Ayan, dyan ako dati umiikot lagi sa tulay na yan. Pag pumupunta ako ng Tagaytay, dito ako dumadaan. Nung naka-N MAX pa ako. Kasi tumira ako dati dyan sa may ano, Taguig. Tapos dyan din yung trabaho ko. Ayan, traffic. Dire-diretso na to. Hanggang dun sa pupuntahan ko. So ayan, kung ipang D D nyo si Dominar, okay lang naman. Pagkabisado mo na yung manual, pwede ka na maghadali. Pero kung kamukha pa kita na newbie, na ngapa pa ng konti, huwag mo masyadong pilitin yung sarili mo. Kung hanggang saan mo lang kaya sumingit, di ba? Kaya ko naman sumingit, kaso di cambio to eh. <laughs> So hindi pa ganun ka ayos yung skills ko para sa singitan. Unlike no naka N MAX ako na parang sumasayaw-sayaw ako sa traffic, di ba? So ganun talaga, unti-unti matututunan mo rin gamitin yung Dominar. Ito na tayo. Bilihan ng laboratories. Yun, ito tayo saglit dito. Nagpaalam naman ako na. Bilis lang naman tayo. Kunin lang natin yung bibilin. Nabasag ng kapatid ko. Ah, init. Basahin mo ako. Ayaw niya basahin. So yun. Ayun, binasa. Huh? one thousand? Iba yung binasa. Ay, dumikit sa akin. Siya ang nabasa. Matayan tuloy ako. <laughs> Gulat ako eh. Nagkaroon ng one five. Okay na pa. So yun. Eh, naka six fifty. <laughs> Ingay. So yun.
Di, yung nasa likod ko yung binasa. Kasi nakadikit siya sa akin eh. <laughs> Biglang lumabas si ate, buti na lang. Kundi, wala na naman akong entry. Pagpasensyahan nyo na yung pagsiship ko kasi newbie lang ako. <laughs> Ayan, pauwi lang naman ako ng bahay. So, ano pa ba? Wala naman na akong masasabi eh. Ma, ma, sana nakatulong na lang ako sa inyo sa pagdedesisyon nyo kung kukuha ba kayo ng pang daily na N MAX o Aerox o kahit anong one fifty c c or idodoretso nyo na sa four hundred c c na pwedeng expressway na kasing tipid lang ng N MAX ang gasolina. Sabang na. <laughs> So paano? Hanggang dito na lang. Sana nakatulong ako sa desisyon nyo, no? Ayun. Wala naman na akong makikwento pa o masasabi pa. Pero sana lahat ng nasabi ko makatulong sa inyo para magdesisyon. Consider nyo na rin yung budget kung hanggang saan kaya. Pero unti-unti, maganda kung magpo four hundred kayo pataas. Kasi itong Dominar na to, ano lang eh, pang entry level lang. Kumbaga sub four hundred, ganun lang. So ayan, hanggang dito na lang. Sana nakatulong ako sa mga desisyon nyo. Eh, <laughs> joke lang, ganun lang. <laughs> Merong radar dyan eh, baka mamaya ayun na, yung kulay blue. <laughs> Wala tayong pambayad ng ano, overspeeding. So dapat chill lang tayo. Yan, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na vlog. Bye-bye!